Wala! Uy, silit! Silit! Gago!
Dali lang.
Hawak kita! Hawak kita!
Nanginginig.
Di tayo ng ano, bato. Di tayo ng bato.
Yeah! Yeah! Harap na, harap na. Smile! Ang dumi na naman ako. <laughs>
Oy, picturean mo yun ang Sanders.
Go! Push up kami! Push up! One.
Ito ang pogi, oh. Ayan ang pogi.
Ang ng pogi ah.
Pogi.
Gago sino yan?
Pogi na nga
<laughs> Tumingin. Ikaw rin dahil GC ka.
Ay! Sandali. Basilio, ikaw ba yan?
<laughs> Puta.
Basilio? Uy, may pepeng na sagasaan.
<laughs>
Miss, dito!
Yee.
Mark, may pepeng na sagasaan.
Ayun na.
Pati ba naman yung tao?
<laughs>
Game dito! Basilio, ikaw ba yan? Aking mahal!
Ako naman, ako naman.
Sige, okay.
Video, harap mo lang ganun.
Putang
Oo.
Hello! Gago! Mark! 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 Silit! Silit! Adota?
<laughs> Gago.
Silit so, ay no! Laki nung ka!
Bilis na!
Binibidyoan mo kasi ito, Nis eh.
Oy, Josa. My name is Reggie.
Tapos?
I age 10.
Tapos?
Yun.
<laughs> Dali, takbo na. Ito sila.
Tayin niyo ako.
Harap sa video!
Sa video. I love you. Pakilala ka muna.
Ay, Mark. Ilang taon?
Tapos?
I'm 10 years old.
Tapos ikaw na ulit!
Harap!
Pakilala ka.
Oy, laki!
I'm 8 years old.
8 years old. Ikaw naman, Robin. Di wag mo. Ikaw malarap!
Ate Kabal!
Nakakaya naman.
Ikaw, Bal!
Ako sa akin.
Halika!
Hello! Yun lang.
Anong hello? Walang hala. Meron.
Okay na. Stop.